Pasado alas 9 sa gabii, Marso 22, gironda sa kapulisan ug mga barangay officials ang mga residente sa Purok Islam A ug B ug Purok Tinago sa Barangay Dadiangas South, Gensan, kauban ang mga barangay tanod ug force multiplier. Dungan niini, nagpahimangno ang kapulisan sa mga residente nga magbinantayon kanunay ug dili magkumpiyansa sa palibot.
Siyempre paggabi, i-check yun nato ato ang mga balay, mga lock sa ato ang balay, ang mga kauban, i-account tanan ang members sa family bago matulog. Tapos, kung naay more concerns or any information with regards to criminality, i-report sa amoa.
Sumala sa otoridad, importante nga mag-igmat kanunay aron malikay sa bisan unsang mga krimen. Reminder sa mga residente.
Oh, siyempre pag maglakaw mi, na may megaphone, isulti namo reminders na always i-lock ang ato ang mga balay. Ayaw kalimti gyud na i-double check ang lock and then ang report sa police station kung naay mga any untoward incident or kung naa sila mga information with regards to criminality.
Mag foot patrol mi og Oplan Yoyo, no, para makatawon sad mabalan na nila nga aware sila sa mga akyat bahay karon kay grabe gid ang kawat, no? Tungod sa kapigado, siyempre ang mga kawatan manggawas kina sila kay kung pigado kay sila, kita pa noon yung mga kuan niya sila dawat limpyo lang. Og isa pa karon is the month of Ramadan. Ato sa kunon ang ato mga kaigsuonan, mga kapwa nako nga Muslim, nga ato sa sila bisitahon.
Uyon sab ang mga lumulupyo sa tulo ka purok sa gihimo sa otoridad tungod dako kini nga tabang aron mopalayo matud pa ang mga tawo nga adunay daotang tumong.
Dili jud dapat ta magsalig, di ba? Sa mga nahitabo karon, mas grabe ang krimen sa atong lugar. So dapat jud na kita ginikanan, dapat maging secure gid ta. I-secure na to ang atong mga anak.
Dako jud ang tabang sa PNP. At least kanang mga tao nga naay mga laing buluhaton moundang itungod sa ilang trabaho nga karumping na sila.
Dako matud pa og ikatabang ang kooperasyon sa komunidad, sa kapulisan ug sa mga opisyales sa barangay aron mamintinar ang kalinaw ug kahapsay sa lugar. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan, Brigada News.